Matagumpay na ipinagdiwang ng Victoria Homes Seventh-day Adventist Church ang kanilang ikatatlumpung anibersaryo. Ang selebrasyon ay nagbigay pugay sa tatlong dekadang paglilingkod at pagkakaisa sa ilalim ng gabay ng Diyos. Alamin ang masayang kaganapan na ito sa balitang may pag-asa ni Myra Jeam Tañedo.
We've come this far by faith. Tunay na sa kabutihan ng Panginoon, ang Victoria Homes Seventh-day Adventist Church ay nagsama-sama para sa isang special Sabbath sa kanilang pagdiriwang ng thirtieth anniversary dito sa Camella Homes Ridgeview two Covered Court, Tunasan, Muntinlupa City.
Sa loob ng tatlumpung taong paglilingkod, ang Iglesia ng Victoria Homes ay patuloy na nagsisikap na maghatid ng pag-asa, pagmamahal at mabuting balita.
Sa pagkakaisa, unity. Kasi kung walang pagkakaisa, talagang babagsak. Kasi yung paglipat kasi namin dito sa Victoria, year twenty ten, sabi pa sa akin ng pastor ay challenging daw pagka sa Victoria ka. Kaya sacrifice din talaga yung pangunguna po sa aming iglesia. Yun ang pinasasalamat namin sa Panginoon na lampasan po namin yun.
Naging tagapagsalita sa anniversary celebration na ito ang presidente ng Adventist University of the Philippines na si Ma'am Arceli Rosario, kung saan siya ay nagbigay ng hamon sa mga miyembro ng iglesia na patuloy na maging tapat sa ating Diyos.
I'm remembering now Matthew six thirty-three, but seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Our problem is not money. Our problem is our lack of faith. So let's pray that the Lord will increase our faith, and this should be the prayer of this church, because, uh, when we journey with God in believe that He can supply all our needs and that through us, He will fulfill His dreams for this church, I believe that great things will happen.
Natapos ang selebrasyong ito na ang mga nagsidalo ay umuwing mayroong bagong inspirasyon at pagtatalaga sa ating Panginoon.
Sobrang saya talaga ng puso ko kasi na-overwhelmed ako kasi yung pinagdadaanan ko is ano lang yon, pagsubok lang ni Lord. Pero sa dulo, talaga magtatagumpay tayo pagdating kay Lord. Huwag kakalimutan si Lord palagi sa buhay natin.
Fulfilling, masaya, may, may learning about faith. Nakahalubilo namin yung mga member ng Victoria Homes. Masaya kami.
Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Myra Jeam Tañedo nag-uulat para sa Hope Today N P U C News.